Magandang opportunity ang simula ng taon para mag-declutter tayo. At alam nyo, ang pag-declutter ay hindi lang naman sa mga physical na gamit. Pwede rin tayo mag-declutter ng ating buhay para maging mas simple at mas malinaw ang ating direksyon sa buhay. Una, dapat tayo mag-declutter ng ating mga life goals. Ano ba ang gusto natin ma-accomplish this year? Ano ba ang talagang importante sa atin? Mag-focus tayo dyan. Mag-declutter din tayo ng mga commitments. Baka masyado tayong maraming inuohan nung nakaraang taon. At baka hindi naman aligned sa goals at values natin. Sikapin nating ma-release tayo sa ganitong commitments. Mag-declutter din tayo ng ating isip. Baka stress na tayo sa maraming alalahanin. Baka marami nang nag-accumulate na negative thoughts sa ating isip. We need to learn to let go. Gayahin natin si Apostle Paul na naranasan ng ups and downs ng buhay pero nagpatuloy pa rin dahil alam niya ang source ng kanyang lakas. Sabi niya, I know how to be brought low and I know how to abound. In any and every circumstance, I have learned the secret of facing plenty and hunger, abundance and need. I can do all things through Him who strengthens me. Pray tayo. Lord, tulungan mo po ako mag-declutter ng aking buhay. I-guide niyo po ako sa tamang direksyon na dapat kong sundan. Mangyari nawa ang kalooban mo sa buhay ko. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.